Meron ditong abandoned airport eh, pupuntahan namin. Ay, ito na nga, runway ng airport. Woo! Wow! Abi! Ayan! Ah! Alright. So good morning. Dito tayo sa El Nido. Tapos papunta kami sa ano ngayon, sa north. Iikot kami. Doon kami dadaan papuntang uh, Taytay. Tapos pabalik na ng Puerto Princesa. Yun, solid ng view. Bato, ang laki. Limestone Mountain. Ganda. Pupunta ulit tayo sa Lio Beach. Kakape muna kami doon. El Nido. Tapos kami magkape. Doon na kami iikot sa north. Paikot pabalik ng Taytay. Para gagawin na lang namin loop. Kakape lang muna saglit. Then sulat na ulit. Lio. Silay, Silay. Daan muna tayo sa Lio Wetlands. Straight ahead. Pwede. May exit na siya. Closed yung wetlands. Sad. Habang-habang biyahe na naman. Ngayong araw ang matutunghayan. Oh, obstacle. Bawal putulin yung mga puno, no? <laughs> Obstacle. Ito, Lio Hike Trail. Check muna natin. Start hike, start hike. Ah, Lio Hike Trail. Alright. Ay muna. Yo. Biyahe na. Next time, mag-trail tayo dyan. Yo! Mahabang-habang biyahe to, mga two hundred seventy plus daw according sa ano, sa maps. Kasi iikot pa kami. Ikot pa kami loop. Papuntang pabalik sa Taytay tapos diretso na Puerto. Let's go!
This is a good sign for adventure. So, hoping na may kalsada. Uh, ano, sementadong kalsada. Ah, uh, ano. Wow! Yeah! Kayang-kaya yan ng Beat. <laughs> Maganda naman yung suspension ng Beat. Uh, ayos na ayos to. Huwag lang yung masyadong lubak-lubak na daan. Uh, El Nido, tapos papunta kayo sa ano, sa Eastern Part. Uh, ito yung dadaanan nyo. May portion na malubak tapos sementado na naman. So, Palawan Paleohistoric Research Project. Ille Cave. Welcome. Let's go. Let's go sa kuweba. Uh, ating area daw dito. Parking tayo dito. Ito ang kuweba. Uy, puti. Hello po, magandang umaga. Ang Ille Cave. Siguro dun yun. Yung ano na yan, limestone yun. Um, welcome to Ille Cave. Good morning po. Yun, panis, may nagpa-party sa kuweba. Ah, ito na. Ayan, may nagpa-party dito, panis. Sa labas ng kuweba. Ah, maiksing tour sa cave. Let's go. Halatang wala masyadong dumadaan sa kalsada na to kasi yung mga ano, mga halaman, kinakain na nila yung kalsada. Ah, babalik sa Taytay. Ayun, kinakain na nila yung kalsada. Sobrang luwag ng daan dito. Wala, wala pa kami nakasalubong na sasakyan. Yo! Tara. Meron ditong abandoned airport eh, pupuntahan namin. Runway. Ito. Abandoned airport. Runway. Ay, ito na nga. Runway ng airport.
The year is nineteen ninety-one.
Woo!
Birds and people are living together in seemingly perfect harmony.
Runway!
Until one day, a young man catches fire.
Wow! Ate!
This is Phoenix.
Ay, ay! Ate!
Honda Beat wins! Palipad muna tayo drone. Palipad ng drone dyan. Ganda ng Taytay. Peace! Honda Beat versus Honda Beat. Moxie versus Hans. Oh. One, <laughs> two, three. Ay, three lang. Okay. One, two, three, go! Dapat busina. Ah! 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 Iyaw ka! Hasta sa punta! Arin ako! Ah! May turbo! Isa pa, isa pa, isa pa. Karera, Honda Beat versus Honda Beat. Moxie versus Hans. Tatlo, tatlong busina. Ah! Ah! Yuko mo! Yuko! Ano ginagawa mo? Ah! Hanggang dulo to! Ah! Di ba? Hanggang dulo to! Ah! Ah! Kaya ako yun! Ah! Ah! Wala na! Winner! Honda Beat! Yan, ito na yung isang airport. O, di ba? Walang itatao. <clears throat> Abandoned airport. Wala na. Pero may daan papunta doon. Ano, let's go?
Wait lang, ikuha ko na yun.
Sir, papuntang Taytay, sir.
Po?
Taytay po. Diretso lang po.
Ito, sir.
Ah, salamat po. Ah. Palawan Hits. Papunta na tayo sa Taytay. Time check, twelve forty-one. See you Taytay in thirty minutes. Oh, challenge! Oh! Oh! <laughs> Milky Way. Pulbo Road. <laughs> Ito yung tinatawag na Pulbo Road.
Ang lalim. Yun. Alright. Yung Santong Pulbo Road. Go na. Ah, ito din ang leg ko. Ano? Lalim ang Pulbo Road. <laughs> Tunga na ka na motor. <laughs> Balot. Ayan, kain tayo pulbo. Foundation. Ah, <laughs> Tarat. Ano? Yan eh. Ito yung eastern part ng Palawan. Hindi pa sementado yung ibang ano, portion. Ayan, tapos ganyan eh. Parang ano, powder. <laughs> Madulas. Pero kayang kaya. Sementadong kalsada na. Yun! Sa wakas. Yun, puting-puti ang aming bro. Walang bro. Saan tayo silong, bro? Ano? Aba. Ito, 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 ito. Ah! Ah! Sama-sama tayo dito. Sama-sama tayo dito. <laughs> Sama-sama tayo dito. Ah, putik. <laughs> Gapapik mo. Silong muna. Ah, lunch muna dito sa Poras Canteen. Ah. Ah, dito tayo sa Fort Santa Isabel, Taytay, Palawan. Yun yun, oh. Tara, bisita tayo.
Po pala ng fort sa mainland is one hundred meters galing po dito. At ang Fort Santa Isabel po ang nag-iisang island fortress sa buong Pilipinas.
Hmm.
Anong natalo?
Nag-isang ano? Nag-iisang island
Island Fortress.
Island fortress po.
fort.
Anong natalo po yung mga tauhan ni Magellan sa Mactan, uh, napadpad.
Pabalik na kami ng Puerto Princesa. Mga two hundred kilometers pa. Kaya see you sa Puerto. From Taytay. Touchdown, Puerto Princesa. Kaya muna sa McDo.
Let's go. Yun, nandito kami sa Baywalk. Gala-gala muna dito. Uh, maraming kainan dun eh. Dito no, mga kainan. Street foods, mga ganun. Pahinga muna pagkatapos ng mahabang biyahe. Let's go.